Bali, dito yan galing mga idol. Oh. Bunga to ng nipa palm fruit mga idol. Ito yung laman niya. Ito yung gagawin naming minatamis mga idol. Green brown na siya mga idol. Bali, kun kunti na lang yung kulang mga idol. Uh, ating halo-halo.
Kono.
<laughs>
Nak bawa dia.
Ha? Bocot? Yo, what's up mga idol? Magandang ano po, magandang tanghali sa inyong lahat. Grabe mga idol yung panahon. Sobrang ano ba, sobrang maalinsangan. Yan, kung napapansin niyo po mga idol, yan, andito na yung pwesto ng aming kamalig. Salakot yung tawag nito sa amin dito mga idol. Bali, doon pala yan nakalagay mga idol kahapon. Kahapon pa to mga idol. Diyan. Yan o, yung may simento na natigas mga idol ba. Diyan namin, diyan yung pwesto talaga ng salakot mga idol. Yun na nga. Nilipat namin dito kasi dito mga idol may puno ng talisay. Tapos yung hangin din ba galing doon mga idol ay medyo andin presko mga idol. Ayan, bali yan na po yung ano mga idol magiging kainan natin pag sakaling may magmumukbang tayo ba. Tsaka magluluto ng part two dito na po mga idol. Napakaganda kasi ng ano pwesto dito mga idol. Yan. Tapos nilagyan din namin ng trapal. Ayan, bali ngayong umaga <laughs> wala na ito mga idol. Ito po yung karugtong. Kasi kahapon na i-video ko siya mga idol, kaso hindi ganong ano ba. Nanguha kami ng ano mga idol, yung nipa ba. Palm fruit mga idol, ito siya. Yan, ito lang yung laman na nakuha namin mga idol kasi sa dami ng pinuntahan namin ni Muy Muy tsaka ni Nirby kahapon. Ano siya mga idol, mga magulang na ba? Bali, dito yan galing mga idol. Oh. Bunga to ng nipa palm fruit mga idol. Sa mga nakakilala nito ba? Yan, ito yung laman niya. Ito yung gagawin naming minatamis mga idol. Tapos, lalagyan ng may kasama ditong saging. Yan, bali, galing yan dito sa loob.
Ayaw, luwag.
Ganito talaga yung pinakasaktong ano niya talaga mga idol, yung gulang niya ba. Kasi yung mga tiningnan namin kahapon, para na siyang buko, matigas na talaga mga idol.
Ayaw, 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 ay. Ana, isig na.
Sobrang ano na. Kaya ito na lang yung natira. <laughs> Kunti nga lang yung ano namin mga idol, eh, nakuha namin mga idol. Yan. Bali, ewan ko lang kung ito ba yung tinatawag na nata mga idol o kaong. Basta kapurma siya na yung sinasahog natin sa salad ba. Para din siyang bunga ng buko mga idol. Na butong. Tsaka may kasama po yan na saging. Yan o. Saging na saba. Tsaka ito mga idol, ibap tapos condense. Tinanggalan ko na lang ng label mga idol kasi ano ba, medyo baka magsabihin nagpo-promote tayo. <laughs> Sasahog natin dito yan. Nagkuha ka na asukal be? Kuha ka na asukal. Tapos nakapagpakulo na rin ako dito mga idol. Ay nakapagpakulo, nakapagpainit ng kawali.
Bali, lulutuin lang natin siya sa asukal. Tsaka ano ba? Asukal tsaka konting tubig. Minatamis. Sayang nga lang kasi medyo kunti lang to mga idol ba. Masarap sana pag madami to mga idol. Maano talaga yung mahirap siyang hanapin. Meron, meron sana mga idol kaso magulang na ba. Yan. Masarap to mga idol. Natikman na namin kahapon. Kalasa lang dyan ng buko. Gagawin natin yung minatamis mga idol.
Ano lagi?
Ayan. May kunting tubig na siya mga idol. Tsaka asukal na brown, brown sugar yung ginamit ko mga idol para may kulay siya ba. Magiging, magiging ano siya mga idol, magiging brown. Ah, damihan lang siya mga idol kasi minatamis naman siya mga idol. So, ito, ganda dito lutuan mga idol kasi hindi talaga mainit ba. Hindi kagaya dun sa pwesto nung salakot. Sobrang ano talaga mga idol. May, may hangin naman na pumapasok pero iba talaga pag nasa ilalim ka ng puno ba. <clears throat> Lagay natin yung saging.
Nga naman tuloy kay kasi mabuko mong kausin.
Saging yan na saba mga idol ha.
Nanarasaging dahil nasukal.
Sa ah. Para ano lang yan mga idol kasi ito yung ididip natin sa uh, parang semi halo-halo mga idol ba. Ah. Tsaka ilagay na din natin yung kaunting ano, nipa, palm fruit. Pampalapot lang yan mga idol kasi kunti lang talaga yung nakuha namin. Dapat sana ano, madami ba. Pumunta na nga ako ng Tabon kanina. Ngayon lang ako nakauwi mga idol ba. Pumunta ako ng Tabon kasi sinubukan kong maghanap ng ano dun, yung malambot pa ba. Kaso grabe. By season pala yan mga idol. Ewan ko lang sa ibang lugar na may mga nipaan ba. Kasi sa amin dito, medyo madalang yung nipa mga idol. May mga bunga naman siya. Yun na nga, may gugulang talaga mga idol. Sobrang tigas, hindi na siya makain ba, hindi kagaya nito mga idol na malambot. Yan. Paano lang natin mga idol na medyo mag ano siya ba? Maluto siya mga idol at pag-caramelize. Kasi ito yung gagawin natin pang topping sa ating semi halo-halo mga idol. Perfecto pang ano ba? Pang palamig. Saging at saka ano mga idol, nipa.
Halo-haloin lang siya mga idol hanggang sa ano siya. Kasi pag hinayaan din ito mga idol, didikit. Medyo nilakasan ko din yung apoy mga idol. Sa mga nakasubok na nito mga idol, shout out po. Pwede din nito mga idol, mais. May natamis na mais mga idol ba? Pwede din kamuti, kalabasa, tsaka yung kamuting kahoy mga idol. Depende na po yun sa inyo kung ano yung trip nyo mga idol ba. Ito sa ito kasi yung na ano, yung parang nagustuhan namin. <laughs> Sa init, sa init talaga ng panahon mga idol, makakapag-isip ka ng ano ba, pampalamig mga idol. Halo-halo sana, kaso medyo magastos yung <laughs> halo-halo mga idol. Ang daming sangkap, may ice cream pa, may leche flan pa mga idol. Ito, diskartehan lang natin para medyo makatipid mga idol ba. Pero yung ano lang naman ito mga idol, malamigan ba? Pampalamig. Ito talaga yung pinaka-perfect na ano niya mga idol. Oh. Ano? Yung magiging oblong na yung size niya ba. Tapos bilog na bil, ano na siya mga idol, yung solid na siya konti. Pero hindi siya matigas mga idol ha. Yung nakita ko kasi kanina, ano na siya mga idol, yung puting-puti na talaga siya mga idol. Na pag kinagat mo mga idol, kahit nga siguro kumpleto yung ngipin, medyo alanganin. <laughs> Kami pa kaya mga idol, ilang nangipon mga idol ba. Perfect mga idol. Ayun mga idol oh, golden brown na siya mga idol. Bale, kun kunti na lang yung kulang mga idol ah. Tsaka ano na rin yung saging, pati yung nipa mga idol. Ah, medyo malapot na siya mga idol. Masarap na to pang topping sa ating halo-halo. Simi lang mga idol, simi halo-halo. <laughs> Kasi saging lang naman ano mga idol yung sangkap ba. Hindi ito matawag na halo-halo mga idol. Mamaya siguro pag minix-mix na, halo-halo na yun <laughs> kasi ginaganyan-ganyan mo na mga idol ba. Okay, pwede na to mga idol. Yan o. Yun, luto na siya mga idol. Atin ang haunin at palamigin. Mga idol ah. Natin ilagay sa ano mga idol. Ah, grabe lamig ang porma mga idol. Ayan, lagay natin dito. Oh. Minatamis mga idol. Yan. Kilala nyo ba ito mga idol? <laughs> Panahon ba to ng ano mga idol? Yung Espanyol ba? Ayan. <laughs> Ito yung diskarte mga idol para, para makaano ng pinong ice ba.
Yan. Mm. Para siyang bangguran mga idol. Ito yung igagadgad dyan sa yelo para maging pino. Yung iba, pinapagiling sa ice crusher. Kaso wala kaming ice crusher. <laughs> Kaya banggurin na lang natin mga idol. Yan, tamang tama. Lalamig yung ating ano ba, minatamis na nipa tsaka kuan mga idol, saging. Ay pa.
Ano? Kalutong ko.
Nakali <laughs> sa tagal-tagal, sa tinagal-tagal na hindi na namin yan nagamit mga idol ba. Siguro panahon mga year ano pa siguro two thousand fifteen, two thousand twenty-four, paano to?
Kini man tira.
two thousand fifteen pa to?
Kini man tira niya.
Oo.
Ay.
Yung nakalimutan na namin mga idol kung paano yung gamitin mga idol.
Kani
Matagal na yan si ate yung nagbili niyan mga idol. Subukan ko eh.
Kani ba ano? Ah.
Oh, kuha di ba be? Papa yung magbibideo mo na mga idol ah. Parang, parang ganito to mga idol eh. Nakalimutan lang namin ano ba? Ayun. Ano no? Ay, ganito nga. Ay, ganito siya mga idol.
Di sa tugot. Bulan man.
Ah, pino siya mga idol oh.
Ana ana di asilaw.
Hmm. Kulang siya ng ano.
Aja sih.
Okay. Yung ano ba, yung ipin niya mga idol hindi naabot dito sa ano, sa ice. Ano ni? Ano kinaraang style mga idol. Halo-halo ba na paghihirapan mo muna mga idol <laughs> bago ka makakain. Oh, lagay dito sa baso. Ayun, meron na kami ginayad na ice. Lisod-lisod mo di puding. Yan, pino yan mga idol.
Hmm.
Pero hindi nga lang kasing pino yung giniling ba. Pero ano din yan mga idol, crush ice din yan mga idol. Hmm, what ka? Hmm. Dala ka sana ng baso ma, yung mga plastic ba. Para malagyan natin. Diskarte ni mga idol. <laughs> Harong malamigan yung ulo mga idol ba.
Hello.
Oh, may, may ano na.
I sister.
Ito. Hmm.
Hey.
Yan. Bang magbanggod lang kami mga idol ha. Ito mga idol ba. Para mailagay na natin diretso dito. Tapos pakita ko din sa inyo mga idol pag magtimpla na tayo. Makakaon mga idol, halo-halo mga idol, tulo mo. <laughs> Tulo mo na yung sipon ba. Pwede ito mabenta mga idol eh.
Binta mo tayo ano ba, may baso. Yung, yung ano lang naman ito, mahirap yung paggadgad mo <laughs> ng yelo. Kasi hindi naman pwede ilagay yung buong ganito mga idol.
Meron. Apat na baso.
Dami. Ang daming order ng customer mga idol.
Ayan na, ang dami na pong pupunuin.
Oh. Ayan. Ilan tayo? Ha?
Ano? Ah, lima.
Lima? Lima?
Anim.
Anim no?
Baka may yung dalawa ata. Ito. Papa nila sa.
Ah, grabe mga idol eh. Nuray ba? Ngayon, high-tech na ngayon kasi ilalagay itong buong yelo mga idol. Pagkalabas, pino na. Kami, gusto namin mahirap, mahirapan <laughs> yung sarili namin mga idol. Maganda kasi ito talaga, traditional na pamamaraan talaga mga idol. Sinauna ba, panahon pa to ng ano mga idol.
Ano yan? Kapapanahonan ko pa yan.
<laughs> Panahon pa to ng ano mga idol, Espanyol. Oh, mag-guide lang ako. Mag-guide lang ako mga idol ha, mamaya lang siguro mga idol. Yan, lima na muna mga idol. Ito yung ano. Pag may dumating mga idol, sila lang <laughs> magbagnot. Lagyan na natin ng ano, saging. Minatamis na saging mga idol. Ah. Ta. Astig na astig mga idol. Oh. Mm. Yan yung purpose niyan mga idol. Mm. Kaya tayo nag nagmatamis ba? Perfect na perfecto pampalamig.
Nani lagi.
Tsaka
Labay ni ko kun.
yung kutsara. Dali ma. Dali mo yung tinapay.
Okay.
Yan mga idol oh. Ta. Pa, hunya pa.
Daddy,
Ibap mga idol.
Ping, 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 ping!
Wag na. Nahiya ako. Tsaka condense. Hmm? Meron na kaming semi halo-halo mga idol. Hmm. Hindi na natin lagyan to ng yelo eh. <laughs> Yan na po mga idol oh. Ah. Yung ating semi halo-halo, minatamis na saging tsaka ano.
<laughs>
Kulang nga lang yung ice niya mga idol. Pero maganda to bagnuran mga idol ba, itopping sa taas. Yan, lagyan ko lang siguro mga idol para ano talaga siya, mamikos-mikos na maayos ba. Parisa namin to ng yan o. Sag, uh, tinapay na gawa ni mama mga idol. Pan Bisaya ba? Ah, pero piti nagpaniud to mga idol.
Be, suwayin mo na ito, be.
Di, lagyan pa natin yan ng ice mga kulang eh.
Ha?
Medyo, medyo matamis yan. Kasi kulang ng ice.
No?
No. Kulang ng ice no. Lang tsaka nipa. Bunga yan ng nipa mga idol. Baka makita nyo itong video na to mga idol. Yung puno yung ng nipa yung isasahog nyo. <laughs> Kasi nakita nyo to, sumpoy dito kasi ginawa to ni Idol Saldo. Sabi niya nipa daw. <laughs> Baka ganito mga idol, nipa din kasi ito mga idol eh.
Oo.
Diba? Yung bubong. <laughs> Baka pwede to, nipa to eh.
Huwag mong damihan ng ice.
Hmm?
Huwag mong damihan ng ice.
Hmm.
Para
Magayad lang ako. Mamaya na magtikim-tikim na tayo.
Tawag mo niya sa amin, saging konyaw.
Hmm, saging kunyelo na no.
Sa amin.
Sa Manila no.
Ah.
Bohol kunyelo, ano yan?
Buhol ko yelo to, day.
Bohol kunyelo. <laughs> Nasa Bohol kay. Saging kunyelo pala to sa ano mga idol eh.
Manila.
Sa Manila daw eh. Kilala yan ni Princess mga idol kasi pure yan na taga ano talaga. Taga Pasig.
Pure na breeding to. Walang halo-halo.
<laughs> Ito daning kalakiha mga idol eh.
Nahaluan ang taga-buhol mga idol ba?
Ah, grabe eh. Huh.
May first customer na siyang lumapit, oh.
Oh, mana. Kain na muna tayo. Subukan natin ito mga idol. Hindi na pa. Ah.
Tay!
Ayo.
Sige na, pareho mo ni.
Hmm.
Hmm, pares lang yan. Yan.
Ito, ito.
Halo-halo to mga idol kasi hinalo-halo siya mga idol. Ikaw yun day. Tagay Princess be. Maganda to mga idol, maraming ice mga idol ba? Tapos yung pino din.
Si Irensil. Oh, si nanay wala.
Mm.
Hmm. Ate, suwaye tay.
Iba talaga yung ano, yung grano ng ano ba, yung ice na pinino mga idol kaysa sa dito.
Suwaye.
Pero masarap siya mga idol. Saging kunyelo daw to sa Manila.
Mm.
Hmm. Pwede yan mga idol.
Nami ah.
Ha?
Mm. Ayan, oh.
Ay, saba mga idol.
May feedback na agad, oh.
Ah, lami daw mga idol sabi ni Rinchel. Yan, snack po tayo mga idol. Kung tinapay bebe. Sila muy muy siguro pag darating mga idol, meron pa namang ano eh, maraming ano ba. Tapos ipares namin dito mga idol. Yan. Ito yung Bisaya na tinapay mga idol. Ginawa to ni Mama. Hmm.
Mm, come here, come here. Oh.
Simi Star Bread. Simi Star Bread pare sa simi halo-halo. Ah, okay kayo mga idol. Murag simi snack. <laughs> Puro simi. <laughs> Yeah. Mm-hmm.
Eh, mamali mo.
Hayo, hayo, baby.
Hmm?
Hayo, hayo, baby.
Hmm.
Halo, halo, baby. <laughs>
Halo-halo baby. Hmm.
Ayaw.
Kain po tayo mga idol. Snack pala mga idol.
Hmm. Halo, halo, baby.
Snack tayo ng simi, simi halo-halo at simi pan bisaya. <laughs>
Kaya naman mo mare.
Hmm, sarap. Saging con yelo dito mga idol eh. Sabi ni Princess ba? Hmm. Sarap mga idol.
Wala na itong
Iba lang yung ano. Iba lang yung grano ng ice no. Masarap siguro pag pinapino mga idol ba?
Ano na pod ka?
Kasi magiging ano siya mga idol, magiging pino talaga yung grano ng ice tapos hindi siya magbuo-buo. Dapat yung saging mo, dagdagan nyo ng saging. Hmm. Pag mainit talaga mga idol, makakahanap yan ng ano, diskarte ba? Para malamigan. <laughs> Hmm.
Iga?
Para daw kape, sabi nila rin sila. <laughs> Para din siya ano mga idol, yung tawag doon eh. Parang buko ba? Hmm.
Hotdog, hotdog.
Hmm?
Yes.
Hmm.
No.
Dog?
Masarap.
Ito hotdog. Pwede ha.
Hmm.
Si mama, gawan ko na lang sila mga idol mamaya. Kasi nagluto pa si mama ng ano eh. Paniod to ba?
Wait. One.
The best yung tinapay mga idol pares dito ba?
Hmm. Oh.
Hmm?
Meron tayo tayo tayo.
Perfect talaga.
One, two, four.
Hmm.
Kain te. Kain kaan.
Ha?
Kaan.
Hmm.
Ignorante mo, Calvin.
Saging con yelo luto mga idol eh.
Kahit konti lang yung bunga ng nipa ba, nalalasahan mo pa rin.
Hmm.
Tawa oh. Di may kaya rang gilabay.
Masarap siya mga idol eh.
Ayaw.
Hmm. Lagyan natin ng maraming ano saging.
Karon pa ka wala na ka.
Yan, yan.
Mm.
Yan, yan. Yan, yan.
Leave ka na.
Ulaw na.
Ah?
Ka nag-vlog.
<laughs> Maulo na. Sarap di.
Yes.
Bot bot. Kaya na may kamera. <laughs> Baka, masig may lagi kung sabo na ba. <laughs> Di, joke lang yun mga idol. Yan mga idol, marami pa pong natira mga idol.
Hmm.
Si mama, wala pa. Mukha na ka!
Ito yun.
Gawan, gawan ko din si mama mga idol.
Dari ka na.
No. Isudag.
Kono.
<laughs> Ah, grabe.
Nagtubig man pud na.
Ito yung pinakamahirap na part mga idol, eh, yung pagkain ng dali-dali. <laughs> Tumo lagi yung sipon mga idol. Ah, grabe na hiyaw.
Kanan na ilunod daw sa kabuok.
Ay, ay. Lain kayo. Iba nga yung grano kahit kinudkod na. Ito ba kayo?
Nagkipalisura na makauna di ay.
<laughs> Makakakain nga mga idol. Pero muna-muna sa ginawa. <laughs> Kuya mapila itong kuko. <laughs> Grabe. Pagbili kayo ng ice ko. Bili kayo ng ice. <laughs>
Naka igo man.
Ito lang talaga yung pinakamahirap sa part mga idol. Yung pag ano ba. Pero pag nasanay ka siguro, pag araw-arawin mo itong gawin mga idol, madali lang siguro mga idol. Hindi ka na <laughs> maninibago ba. Oh, ilang ice lang yung nagadgad mo.
Sakto ito.
Ano yun? Lagyan natin. Masarap kasi yung madami.
Ito tubig din.
So, mga sipon mga idol. Ah.
Sige na cellphone mo. Sige na.
<laughs> Ayun eh.
Pakita mo.
Okay.
Ay ka.
Timplahan mo na yung kay mama. Ha, mama. Naluod naman si Uto.
Nang luod gaya ni kudkod.
<laughs> Ah, okay, mga idol. Pwede ito i-business mga idol eh.
Ito yung sa Nipa oh.
Ayaw lang. Hala.
Palm fruit. Di nipa.
Ah?
Patay pa, Melvin.
Baka sabihin nipa, ito yung nipa mga idol. Oh.
Yung pawid na.
<laughs> Baka makita nyo mga idol ah. Uy, pwede yung ginawa ni Idol Saldo ah. Nipa, pwede daw ah. Tanggalin niyo yung bubong niyo mga idol ba. Isagol niyo sa halo-halo. <laughs> Kasi sinabi niyo nipa.
Melvin.
Ayan.
Nila. Hmm.
Ayan.
Ma!
Naya! Ikay magahog-ahog oh!
Hmm, ito mga idol ah. Pwede ito pang business mga idol. Sa pang negosyo ba?
Kaya lang, matatagal lang ka sa pagkuskus.
Siguro pag nag oh, <laughs> pag nag-ano kami nito mga idol, pag nagbinta siguro mga idol, mag ano siguro ng yung panggiling ng yelo ba?
<laughs> Ay, process.
Oo. Mas madali talaga siya mga idol, tapos mas pino din talaga yung gran, grano.
Ito lang ito, mapuputol kami.
Hmm. Madali lang naman siyang gawin, yung problema lang talaga dito mga idol, ito ba? Yung paggayad-gayad mo ng ice mga idol. Hmm. Sarap siya mga idol.
Ay!
Hmm.
Abay, halo-halo.
Kuwang halo-halo gyapon na kay ahog-ahogol.
Mayro, gaan.
<laughs> Halo-halo pa rin mga idol kasi i-mix-mix naman siya mga idol.
Mekos-mekos mo.
Lami siya daghang ice ma.
Hindi ka ang ice.
Di.
Itlo na din sa kabok.
Ah, laig lasa. Saging kunyelo mo ko na yung princess.
Ang lami man.
Hmm?
Lami. Man lami pang matamis.
Hmm, minatamis mga idol ba? Minatamis yan mga idol.
Hmm.
Iba yung trip namin ngayon mga idol. <laughs>
Lami mga idol.
Trip
Pero ano, kunti lang.
Lami siya mga idol pero pag pagkudkod lagi mga idol.
Bago na pala. Abot.
Hindi ano lang naman siya mga idol, yung tikim-tikim din ba?
Wala. Pagkugmo ni dyan dyan ang gawas na.
Grabe.
Punta. Ano mag-ilo?
Aga sa sipon. <laughs> Sa mga ano po, sa mga gustong mag-try, pwede rin po mga idol kayong, lalo na kung may mga nipa kayo mga idol. Basta yung piliin nyo po mga idol, yung malambot na ano ba, yung parang butong siya mga idol. Kasi pag nilagyan nyo ng matigas mga idol, kayo din po yung mahihirapan. Kahit lutuin nyo pa siya, ano, hindi talaga lalambot mga idol. Iba talaga yung medyo, ano siya ba, yung bata, bata pa na nipa mga idol. Yung bunga mga idol ha. Yung bunga po, yung kagaya nasa ano ba yan, ganyan mga idol. Oh. Kasi ano yan, buwig yan mga idol. Yung parang naka, nabilog yan, tapos dikit-dikit yung bunga niyan mga idol. Yun yung kukunin nyo. Lalo na sa may mga nipa dyan na gustong mag-try nito. Ganun lang po mga idol. Napakasarap talaga niya. Lalo na siguro pag marami mga idol.
Oh!
Masarap nga yun ano ginawa namin kahit kunti lang ba. Sana sana matry nyo po mga idol. Tapos pag nitry nyo to mga idol, huwag kayong gumamit ng ganito mga idol ha. <laughs> Kita nyo naman mga idol, yung ginawa ko, grabe, sobrang hirap talaga pagkudkod. Ipagiling nyo na lang yung ice nyo mga idol. Lalo na pag nagiling yun, mas pino talaga yung grano. Hindi kayo mahihirapan mga idol. Ito mga idol, optional lang naman itong tinapay mga idol. Pwede nyo parisan nyo ng cake mga idol, pag social talaga.
Hmm, may tagalan ko. Oh my God!
O, dito na si Moy Moy. Patikimin natin si Moy Moy mga idol. Ayan na mga idol.
May may magaya ng ice.
Gay Moy, ikay good good ang ice Moy. <laughs> Ikay good good aning ice.
Naman.
Ay, man namin good good.
Salamin.
Ha?
Coming!
Makabalik ka?
Balik!
Sigurado pagkuhan ka ng F C B ako na yun.
Ha?
Kamo.
Nga naman na.
Oh.
Hatasin?
Black lagi mga idol.
<laughs> Ha?
Na-black ang man ba niya? Sayang ang putog di makuha.
Hmm, sayang yung ano, last binalikan niya mga idol, yung lasahod niya sa ano ba? Sa Alturas mga idol. Ay, hello. Di sa hmm.
Halo, halo.
May F C B sa ano? Tagbilara. <laughs>
Tagbilara.
Kaya ko ba? Tara ba?
<laughs> Ang mukha ko mga idol. Magli uh, kud kud. <laughs> Nus-nus mo, eh. Magmusipyat ka na.
Wala na ko.
Hastag kuko up eh. <laughs>
Gamay rin na kuha.
Ha?
Napa, gamay ra.
Masarap siya mga idol pero napakahirap. <laughs> Masarap na mahirap mga idol ba? Eh, lagay mo lang yan, may.
Ano sa may butang?
Ay, buta lang ganun na, condense og ibap. Pwede din iba mga idol, ibap lang mga idol. Pero masarap din haluan ng condense mga idol ba para mabalance.
Sa kubi lah.
Uy, naibilin.
Kaya like nan awas dyan dyan anak ang nerbi na.
Hello, on.
Tirahan din namin si Nerbe mga idol.
Para ba to?
At least makatikim din si Nerbe ba. Uwi din yun mamaya.
Yam, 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 yam,
Hmm.
Tah. Kanin.
Diyan dyan na eh. <laughs> Nabitin si Jan Jan mga idol. Tikim-tikim lang naman yung amin mga idol eh. Yung paan mo eh, lami mo eh.
Apil pa na.
Hmm. Di, yung patis ba? Lami siyang pino yung ice.
Mga eh.
<laughs>
Ngami eh no.
Lami lagkuan, pinog ice. Katuwang ipa, ipagaling.
Kami isa eh.
Pag ipinagiling talaga mga idol. <laughs>
<laughs> Lapasipon.
Ay, dyan, dyan.
<laughs> Si Jan yun.
Bitin niya si Jan Jan mga idol na.
Kami alam. Kami ah. <laughs>
<laughs>
Mo tag uso ba ni? <laughs>
Uban na ka og mga ha, merong daghanog kaon. <laughs>
Kuya ko kay Marvin.
Yan, bye-bye po mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol at mag-iingat po kayo palagi. Bye-bye.